Oh, pina. Magaling. Oh, walang sabit. Ayos. Magaling. Shoutout kay Kapitan. Ang galing mo. Walang sabit, parang Rejoice. Alright, so yun, sa magandang magandang araw sa atin mga kamamay. Araw pala, naulan pala, wala palang araw. <laughs> So yun, isang panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no. So yun, updates tayo ngayon kahit naulan. So ito na, pasok na tayo dito. So yun, nandito yung mga King RK, oh. Shout out sa mga taga King RK Trucking. Yun, si Nueve, papuntang Marinduque po yan. Nagsasakay na rin. And then ito, especially, ito na, nagpa-blessing na si ano ngayon, 15, no? Ayun. Boss GR daw, shoutout na kay... Ayun, <laughs> nagkakaway-kaway na, oh. Shoutout! <laughs> So ito na, nagpa-blessing na si 15 mga kamamay, no? Nag-starting na po sila ngayon. Pag saktong dating ko ngayon, at nandyan na, may mga bisita na nandyan na sa loob. So bahala na sila <laughs> dyan. Basta importante na updates ko kayo ngayon. At sigurado yan, bukas or makalawa ay magbiyahe na yan si 15. So maranasan na natin yan at maaktuhan na natin yan ng pagbiyahe ni ano, no, ni 15, no? Kung ano mga balita, kung ang mga nagustuhan ng mga pasahero, no, kung masakyan nila. And then yun, si Oliva mga kamamay, punta tayo doon sa may gilid. Yan ang parumlo nila ng Montenegro. At si Onse pala nandun sa pinakagilid. Tara, punta tayo doon. So yan oh. So malaking bagay na nandito na muli tayo, no. Makapag-update tayo ng maayos, no. Wala nang kaba para po makapagtigil-tigil sa pag-update, no. Yun. Kaya nga lang mga kamamay, maulan-ulan lang. So wala namang ano, wala namang bagyo, no? Wala namang bagyo at naulan lang, low pressure lang. Ayun. Yun, shout out sa mga yan, King Trucking, oh. Shout out. <laughs> Ayan, oh. Shout out dyan. <laughs> Right. So yun si Onse mga kamamay, no. Malapit na ito mapuno. Si Natasha naka-standby ngayon. Yun, ang pamarindukin ng Montenegro. Ayan. So, yan po ang available na barko natin ngayon, no, sa mga oras na ito. Time check tayo mga kamamay, 2:53 ng hapon, no. Ayan. So, yung mga kaganapan dito sa loob ng pier, no? Sabi ng mga viewers natin kung kumusta na yung kalagayan dito. Sitwasyon dito sa pier ng Lucena. So, ito na nga po mga kamamay, no. Medyo maulanin laang yun. Kaya May dalawang kapote, meron din akong dalang payong. Ayan. So, mas pabor sa akin magpayong. Ayan, may payong ako. Mas pabor sa akin magpayong kaysa nakakapote. At di ako makapaghawak ng cellphone pag nakakapote. Ayan, camera. Oh, nangyari dyan, balagbag na yan. Lakas ng ulan. Yun. Yun si. Buhay padala. 9 mga kamamay, no. So inantay na lang yung Coast Guard dyan para maka-pull out yan dito, no. Papunta Marinduque po yan. So medyo luwag pa naman sa ngayon. Pero kung sakaling may padating, so makakaabot, no. So yun, tulad na may mga private pa, oh. Yan. So kung sakaling may dumating, makakaabot pa. And then si Kinse ay yun, nag-prepare pa, no. Ayan. Mamaya pa yan, mga 5 to 6. Kainan nila dyan. Ayan. Ayan, tulad ng sinabi ko, may umabot pa, no. So ayan ang tropang Coast Guard, mag-clearing na para po maka-pull out na ito si 9. So kasunod naman, si 11 naman, papuntang Romblon naman, no. At si Oliva. Yan. Luwag pa.
Oh.
Abot pa o pa Marinduque. Oh. Baba na kayo, yung mga parumblon dyan. <laughs> Oh, Marinduque lang yan. Paalala po sa lahat ng mga pasahero. Ayos na. Pwesto. Pwesto mga kro. Pwesto. Yan na. Pull out na. Taas na yung 9, oh. Alright. Ingat sa biyahe mga idol.
Lalong lalo na't nauulan, naulan-ulan, no? Okay. God bless us all. Ingat sa biyahe palagi, mga idol, mga busing. Sa mga bagong subscribers dyan, yun, maraming salamat po sa mga pagtangkilik, sa walang sawang sumuporta sa mag-like, share, and subscribe sa ang YouTube channel, Jomer Official Vlogs, no? Huwag niyo pong kalimutan i-hit niyo pong notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay. Kahit na ulan-ulan, binibigyan kayo ni Kamamay ng updates tungkol sa biyahe at sa mga barko dito sa Port of Lucena. Thank you so much. Mamaya na lang muli. Alright.
Meron man po dyan patungong o Masbate, may oras pa.
Yun, paalala. Out! <laughs>
Kaya itali mo yung
May parating na naman barko, 5 mga kamamay, no? Yan. So, nagdami na po yung mga bisita ng ating Star Horse 15 para po sa kanyang kaarawan ng blessings, no? At sigurado po yun mga kamamay, bukas ay may biyahe na po yan si 15. Alright. So, mga ilang biyahe lang yan dito sa Lucena to Marinduque. Hindi ko lang sure kung makapag-romblon yan. Ay yan ay dadalhin sa Burias. At yun po ang ating nasagap na impormasyon, no? Alright. So ito naman si 5. And kasunod si Beatrice mga kamamay, no? Mga galing sa Marinduque. Yan na. Okay. Yan na. So yung ating dalawang romblon, paromblon ay hindi pa po nakapull out, no? At alas 4. Yan na. Uy, kapos, idol. Kinapos. Right, suba. Right. Kakunti lang sakay ng ano, 5 mga kamamay. Yun, shoutout sa mga tropa natin nandyan, no? Atras, atras pa yan, atras. Kagulgulan eh. Oh, na. Para. Pasok na, pasok. Yan na, ibaba na.
<laughs> Magandang hapon. <laughs> Shoutout po sa mga taga Marinduque, no? Yun. Alright. Mga pasahero ni 5. Ang iba walang payong. Eh, may mga palaro pa yung ano, nagpalaro ng sa blessings kay Quincy, no? Umpisa na pala yung blessings no? Nagpapaagaw pa ng mga pera-pera, no? Yan, nandun sa loob. Ayan. Paagaw sila ng money-money para sa blessings nga na ano, mabigyan ng biyaya si Quincy, no? So ano pa yan, sa mga crew pa yun. Unang inuuna yung mga crew, yan, mga paagaw-agaw na pera, no? Mga paagaw. Yan, naglabasan na. Lakas ng ulan. Uy, tumba.
Ano yung mga bus dito?
Andun po.
Sa labas?
Ayun po, meron bus doon. Sige sir, ingat. So yun, mamaya na lang ulit mga kamamay at nabasa na yung aking pantalon. At lakas ng ulan. Ang piyas, no? Si Beatrice sa rival. Sabit. Ano kaya? Ah, pina. Magaling. Ah, walang sabit. Ayos. Magaling. Shoutout kay Kapitan. Ang galing mo. Walang sabit, parang Rejoice. Yun lang. Meron pala, gulong, sumabit. Fender. Sumabit sa rubber fender. Okay, alangan, alangan. Huwag mo na ihagis. Puno na si Unsi, mga kamamay, oh. So, i-clearing na lang yan. Uhoy! Gitgita na sila dyan, oh. Gitgita na. Mga ulo nyo! Ito, mga nakadungaw.
Mga nakadungaw ang ulo ay. Right. Yan na, Tropang Coast Guard, mag-clearing na kayo Onse. Paalis na ito. Labasan na, pasahero. Labasan na mga kamamay, labasan na, labasan. Maulan-ulan ang panahon ngayon. Pasko! Yun, dandan kayo sa paglabas at madulas ang rampa ng barko. So yun, sa lahat po ng mga gustong tumawid, no? At para po kayo hindi po abutin kayo ng kasagsagan ng pagbiyahe ng Pasko, no? Sa ngayong December, no? Ay kung maaari ay magbiyahe na kayo ng maagap at para po ay hindi po kayo makapagsabay dun sa mga pagdagsa ng karamihang pasahero, no? At para po safe ang inyong travel mga kamamay at sa lahat po ng mga mananawid, no? Kaya yun, kung maaari ay mag-advance na kayo mag-travel sa mga ano na, mga pahinga ng trabaho, no? Mga nag-break ng trabaho, break. <laughs> Anong break, kamamay? Joke lang yun. Peace na! <laughs> Yan sa mga tropa natin dyan! Okay lang ba kayo dyan?
Okay lang, okay lang. Medyo basa-basa lang.
<laughs> Medyo masabaw! <laughs> Yun, parumblon, abot pa. <laughs>
Oy, ikaw ang front namin, ikaw ang pinakabata rito. Tinanong ano lang niyo rito? Nagbabit na ako makatao.
Yun, hindi ko alam kung si Olibang mauna mga kamamay. So nagtigil si Onse kanina, no, at gawa ng kumain pa doon sa ano kay Kinse at kumain pa sila doon, pati yung kapitan, Chief Mate Limpiada, ay Andrade pala, no? Saka sila maestro, yun, galing doon kumain. Pero nandiyan na. Pupull out na. Baka inantay na ito mauna si ano, Oliva mga kamamay. Kasi pareho po yung mga ano na, cleared na, no. Pupull out na lang. So time check tayo mga kamamay, alas 4:55 ng hapon nitong araw ng linggo, no. So petsa 1 ng December. So yun, Pasko na. So sana all, baka may mga magpapasko dyan. <laughs> Beke naman. <laughs> Right. Ito na mga kamamay, tinanggalan na ng lubid si ano, Oliva, no? At pupull out na ito. So mauna ito bago si Onse, no? Yan, bumusina na rin. So di pa naman makaka-pull out yun at nandito pa yung mga lineman natin.
Daron.
Okay na yun pare, ano na yun, cleared na yun? Oo.
Oh, hinigpitan. Okay, pero na, tanggal na. Yun, angat. Alright. Ingat sa biyahe mga idol, huwag masyado mabilis. Baka magsada naman, huwag naman sana. Masama ang panahon, so mag-ingat and God bless. Alright. Yan na. Yan. Di baling mabagal, at least nakakarating na maayos sa pinupuntahan. Kung saan mang destinasyon ang iyong gustuhan. Romblon, Sibuyan at San Agustin. Alright. So yan, si 11 na naman mga kamamay, no? So si 12 nasa Marinduque, si 12 mga kamamay, mamaya pa yun. Ang ating 12. So yun, time check tayo mga kamamay, alas 4:58 ng hapon. Pumul out si Oliva, no? Yan. So yan, si 15. Papatuloy pa rin, andyan pa rin mga bisita nila, no? So enjoy kayo, enjoy. <laughs> Right, ingat sa biyahe, Oliva. Tara kayo 11 mga kamamay. Shout out! Ano pangalan?
Patrick po.
Ah?
Lance Patrick, Marinduque.
Ay, ingat, ingat. Yan. Romblon yan, sigurado. <laughs> Baka Marinduque. Saan bang Romblon saan? Ayan po, San Agustin. 11.
Wala na, kalis na.
Diretso na kayo dyan.
Ano yung umalis na kami?
Baka may naiwan pa. <laughs> Kapal ng ulanin sa parteng amin. Alas 11 ang aking uwi, mga kamamay. Kaya hanggang ilibid tayo mag-update, magbibigay ng update sa inyo mga kamamay, no? Yan. So ito, pupull out si 11 mga kamamay. Sigurado naman siguro wala nang naiwan doon kay 15 na sila'y kumain kanina. O yan. Standby na, standby. Ay, may abot pa, Jeff!
Hoy, sayang pa to.
Dali!
Eh, kailangan na tayo, huwag tumakbo at baka mapadulas kayo sa...
Huh. Kaya lang inantay, makauwi lang kayo.
Doon na po, doon na, doon na. Oh! Saan?
Wala na, wala na!
Hoy, bigay nyo na pa Jollibee yan, oh! Pa Jollibee!
<laughs> Yan, sama na yung porter.
Bukod na nga lang, bukod na, pa Jollibee!
<laughs> Sayang din yan, sayang din.
Oh, sayang, sayang yan, idol, sayang. Okay! Ano, pa Jollibee? Oo!
Ayos!
Jollibee na, hindi na uso yung mga pangkape. Oo!
<laughs>
Hindi na uso yung pangkape.
Wala na.
Mga doon.
Kaya na.
Eh, Romblon yan.
Rumlo, rumlo na rin, rumlo.
Ah, Marinduque. Okay na.
Wala na, wala na, wala na. Kuya, San Agustin.
Wala na, wala na, Chip.
Hoy! Parumlo ka ba?
Banton.
Ay, wala ka na sasakay pa bantong dyan.
Yan. Ay, pabalik-balik. <laughs>
Malayo-layo pa pa eh. Ay, doon, shut down, down. Ay, sir, meron pa, meron pa.
Eh, meron pa.
Bagong dating doon ay.
Oh, yung sakay ng bus. Sige, sir. Abot pa kayo.
Wala pa naman. Wala pa naman inayin pa yung mga bayan sa inong panjali ay.
Manginasal na yan, manginasal.
Oh, panginasal, oy!
Hoy! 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 Dadahan! <laughs> Ko, dumulas pa. Ma'am, dadaan lang, ma'am. Madulas po, madulas. Ma'am, dito kay banda duman, oh. Dito, dito, dito.
Bigla, bigla, bigla! Ma'am, dito tayo, dahan-dahan.
Yan. Paalalay po, paalalay. Dito po, daan, dito, dito.
O, dandahan lang tutoy.
Dito, dito, daan, dito, madulas yan. Dito.
Oh, last na, last na.
Dito, dito.
Okay, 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 dito, dito, dito.
Yan, yan. Alright.
Bantong kayo, bantong. Tayo na namin.
<laughs> Okay na, sarado na pinto.
Salamat, salamat! Ito!
<laughs> Shout out.
Sabi ko, Chief Engineer!
Yun, shout out.
Bahay na yun, busog!
<laughs> Tuwid na pito ka.
Papunta ka rin doon?
Di na. <laughs> Di na. Ingat, ingat. Ingat sa biyahe. Ayoko doon, ayoko. Mahihain ako pagdating sa mga ganun, mga kamamay. Kaya sabi, papuntahin ako doon, ayoko. <laughs> Ako'y may baon, mga kamamay. Kaya sabi ko, enjoy na lang, mag-enjoy na lang sila habang sila ay kumain sa blessings kay Kinse. Right, so yun, ingat sa biyahe yun, si Kapitan. Lalo-lalo na sa mga kasamahan dyan, sa mga tropa. Kay Chief Limpiada, sa kay Maestro. Shout out at ingat sa inyong biyahe. God bless. Alright, so hanggang dito na lang videos natin. Sana nagustuhan nyo ang ating updates ngayong hapon. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan, i-hit niyo pong notification bells para lagi po kayong updated sa mga videos natin, mga kamamay. So ano pang hinantay natin? Alright, tara, let's go. Bye-bye. Ingat. Love you all.